<laughs> Malalaki, malalaki yung mga pang-chop natin. Ito na, dito na tayo kukuha. Balita, meron na po tayo nakitang ayungin. Sa ilalim po. Mula dito, karamihan po na andoon. At ayan na yung tubig. Meron ako isang vlog. Uy, ayan, magandang buhay mga farmer. Update tayo sa paligid. Grabe, tingnan natin kung gaano nakalalim yung fish pond. At ayun, ako po ay natutuwa dahil may nakuha na po tayong, may nakita na tayong ayungin. Yan pala ay talagang maiilap sila at more on sa ilalim po sila tumatambay. Oo, ayun, puntahan lang muna natin yung baboy. Ka-Farmer Anthony, kulang siya kasi yung pang-chop natin, sa kanya natin kinukuha ngayon. Kahit medyo mga maliliit ng kaunti at ano, eh, okay na yan at nakakaraos naman. At least makuha natin yung baboy niya. At the same time, kumita ng kaunti. Tapos eh, maganda naman po ang ano, medyo mataba lang talaga. Yan, medyo pagpasensyahan nyo na kasi talaga po ang native ay medyo chubby-chubby. Pero masarap naman. Oo, ayun po. Tingnan nyo naman ang fish pond natin. Grabe, mga tanim natin, may update tayo dyan sa kabilang vlog naman. Simple Pleasure. Grabe po, wala pa pong tigil. Ang pinakapahinga nito ay ambon. Ayan na yung tubig, oh. Wow. Ganyan na po kataas. Ay, padigay tayo. Alam niyo ang ulam ko ngayon? Ginataan na kamansi. Ugob sa Bicol. At hindi ko alam ang Kapangpang, ay, ang Tagalog ng kamansi. Ano ba? Kapampangan ba ang kamansi? So, ayun po. Sa Bicol kasi ugob. Alam niyo na yun, parang breadfruit. Alam na alam niyo na yan. So mamaya iikot tayo, titingnan natin ang paligid. Grabe po ang ulan, pero tuloy ang ligaya. <laughs> Sana po Sabado medyo maganda na ang panahon. Nag-recurve kasi yung bagyo, kaya medyo nagtagal si Emong. Aalis, babalik. Eh, bumalik po. Naku, mas malakas. Iikot pa siya papunta Ilocos. Asan na ba yung ating mga lechonero? Ayan, andyan nagmamanual. Aba, nagmamanual. Umiikot na ba yung ano? Medyo mabilis ah.
Ko. Ang ating mga baboy, medyo mabilis po ang ikot ng aming nakuhang motor. Parehas na parehas ang modelo, pero mabilis po yung ikot niya. Ngayon, eto, mabilis po ang ikot ng baboy, pero sabi ko nga may advantage yan. Yung init niya hindi mawawala. Tingnan muna natin, malay natin, mas maganda pala yan. So kailangan pa natin ng another 10 bukas. Hatid ulit tayo para maubos-ubos na yung baboy ni Kafarmer Anthony at order na kayo. The best in the West ang mga baboy. Medyo mag-brush kayo dito ha. Mandulas. Ayan oh. Yung mga malalaki dito bo, pang ano natin. Chop, no? Order atang 40 bukas.
Marayu ya pa kayo.
Sabi, tatlo lang. <laughs> Dati, apat.
46. Di ba dati nilalagay natin dyan eh?
Ah. Oo.
Yung 25 ops.
Kailan pala punta niyo Aurora? Ganda pa rin ang huling nila ngayon ah.
Next week na. Walang ano, tuna at blue marlin na nahuhuli.
Sonia, nakita ko yung post niya nung kailan ba?
Matagal na yon, 3 days ago.
Ah, maybe. Oo.
Si Miriam, hindi sumagot si Sonia eh. Si Miriam, kausap ko, may lakas pa po kanya. So hindi sulit bumiyahe, wala ako maraming mapagpipilian. Ako, opo. Ano.
Ah, yung hangin yung ano.
Kaya next, yung alon.
Alon.
Kaya next week na ako.
Pabiyahe.
Tapos si...
<laughs> Malalaki, malalaki yung mga pang-chop natin. Ito na, dito na tayo kukuha.
Ito yung 40 tuna siguro.
Ito na yung malaki. Malaki. Ayan na yung mga malaki natin. Ilan po ba yung mga 40 plus doon? Apat? Lima? Parang lima, no?
Yung dala ko ngayon, apat.
Oo. Oo po. Ah, apat. Sebi kasi, eh, next week, anuhin natin. Ah, oo, apat nga. Apat. Aro, aro, aro.
Baka dumungaw. Mahirap maghabol dyan. <laughs> Buto ba sa bagay, mababa pa yung lupa eh. Mahirap yung ano na. Ah, okay. Ayan, may mga bisita po tayo at akala ko po ay naligaw na naman. Alam naman nila schedule. Oh, ayan oh. Oh, sige na, bati na yung mga tropa sa Canada.
Oh, sige na, Nahiya.
Ayan. <laughs>
Nahiya po.
Ayan. Saan po kayo pala? De, tanungin ko na. Saan po kayo dito pala sa Ah, Lubao.
Lubao po. Tapos Angeles. Angeles din kami nag-i-stay.
Oh, ayan. Oh, bati na. Nahiya eh.
Nahiya si
Mamaya magsisisi yan pag napanood niya.
Sige na, Jun.
Oh.
Bati ka na. Sige na. Para mapanood ka. Sige na.
Oh, mag-shout out na kayo.
Sige na. Nandito ka na rin.
Ay, namasyal po sila sa Kong Dadong Dam. Ah, wala nang isda eh. Tapos na yung ano ng isda kasi mahina, konti na lang.
Camera shy kami.
Oh, ayan. Thank you, thank you ha. Ayaw niyo magbati. Oh, ayan, thank you, thank you po.
Po sa family ko.
Nagpicture lang kami. Ayan. Salamat, salamat sa pagdalaw. Pasyal kayo dito bago kayo umalis.
Opo.
Pagka maganda na. Ilang ano bang bakasyon?
One month.
Oh, yun naman pala. Ayan. Saan ba sa kayo sa Canada pala?
Ah, Manitoba.
Ah, yung nasunugan niyo. Yun ano?
Oh, may wildfire nga po.
Oo.
Wildfire. Pero malayo po sa amin.
Malayo.
Malawak kasi yung Canada talaga.
Oo, seven, alam ko seven time ang ano niyo diyan, iba-ibang oras eh. Kasi naririnig ko may mga Oo, iba-ibang oras.
Iba-ibang oras.
Seven time changes, parang ganun. Ayan, thank you.
Thank you. Nice meeting you, Kafarmer.
Nice to meet you po.
Thank you po.
Antay namin kayo rito. Ayan, from Canada, Manitoba. Oh, shout out po sa mga <laughs> Pagka marami pala kayo, pagka marami po kayo, kunyari, let's say mga group of 15, itawag nyo ng advance para Oh, para mas maganda kasi dyan.
Reserve. Oo nga po. Lalo pag may
Oh, relax, relax. Sige, sige po. Thank you, thank you.
Thank you.
Ayan. Mga naligaw namin. Eh, hindi pala naligaw. Talagang sinadya. Kasi pag kami mga pumupunta, sabi ko, nako, hindi yan viewer pagka naliligaw. Kasi alam nila yung schedule. Pero yung iba po kasi napapanood lang nila. Akala nila everyday bukas. So, ayan. Hindi po kaya. Talo tayo pag araw-araw. Alam niyo naman ang lechon. Ano naman yan eh, pang weekend lang. So, may hiwaga dyan. Diba? May hiwaga. Hindi naman tayo nasa syudad eh. Sa syudad walang problema. Pati yung mga dumadaan na napadaan lang, uy, may lechonan, kain tayo. Eh dito, hindi. Sinasadya po ito at ini-schedule. Kaya ano. Tapos pagka Kayo po ay marami para iwas disappointment kasi talagang ang lechon eh, hindi naman namin maipapromise na laging available, lalo na pag dumating po kayo ng mga past 12 na, 12:30, 1 o'clock, eh may time po talagang wala na, lalo na pag Sunday. So kami naman po nagdadagdag talaga, kaya lang eh, alam niyo na, nauubos talaga yan. Mabilis po, lalo na pagka minsan may unang bigwas ng takeouts, may mga sunod-sunod po ang kukuha ng 3 kilo, 2 kilo, puro take out. Ang bilis pong maubos. So ang gagawin po natin, pagka medyo marami pang orderin ninyo, i-advance nyo na sa amin. Huwag naman yung advance na papunta na kayo dito, eh itatawag nyo, medyo alanganin din tayo doon. Kasi may mga gabi pa lang po, may mga nakaano na. So mga one day before, mga one day, 2 days. So Kafarmer, 20 kami dyan. Mga 4 na kilo kakainin namin o 5 kilo. Nililista po kasi ni Baby yun. So meron na may projection na, oh, ito ang naka-reserve nating lechon, ilang kilo na. So magkakaroon na po kami ng idea kung ilan po ang ipapaluto namin. Siyempre may pasobra yon para sa mga walk-in. Sa mga walk-in naman, eh pasensyahan po tayo pagka minsan wala kayong madadatnan. Dahil kumbaga, pero mostly naman po meron naman, meron. So hindi natin ina-assure. Pero pwede ko po kayong tumawag. Kunyari, let's say nagkabiglaan na tawag, mga alas 11 na o alas 8 ng umaga, nagkabiglaan kayo na, oh, punta tayo kay Kafarmer, kain tayo lechon. Itawag nyo na po at magagawa naman natin ang paraan yan. So, ayun. Oh, pero parang nasasanay na yung mata ko ah. Medyo, pero mabilis talaga, no? Mabilis po ang ikot ng lechon, mga farmer. Ayan, oh. Mabilis ang ikot. Kailangan natin mapabagal ng kaunti. Pero ang ganda ng pula ng Camel, ano? I-maintain nyo na lang. Puro ba yan? Hindi. Tinitingnan ko yung mga video natin yung nakaraan, medyo maputla eh. Pero yung mga sumunod na yung Camel, ang ganda ng pula. Iba pa rin talaga yung Camel soy sauce. Ay, na-order na lang natin ang ano yan. Na-order natin sa online. May nakukuha akong mura. Kasi kung magkukook kami, parehas din lang. Parang ang costing, same din lang. Halos 10 piso isang bote, so isang baboy. Parang ganun din naman. 340, sabi mo 350 kada isang galon na 3.8 liters. Almost 4, 1 gallon eh. So, ayun. Eh, dinadagdagan naman po nila ng tubig kasi masyadong magbabrown naman pagka puro. Mga one third tubig. So, 3/4 na Camel soy sauce. Yan, maganda ang kulay.
Dalawa ba itong i-deliver ni ano? Dalawang order? Isang tao? Ha? Astig ah. Dalawang 30 kilos po yan. Actually, malaki yan. Swerte, 30 plus yan. 30 plus, mahaba, malaki. Kay Kafarmer Anthony, kaya panalo. Oo, ayan. Bagay, kina Sebi, ganun din naman. Basta sabi ko sa kanila, pag kukuha kayo, laglag ang tiyan. Para, ano, para talagang maganda. So, ayan, na-deliver na po yung 10. At mayroon pa tayong parating bukas kasi nga kulang pa eh kasi si Kafarmer Anthony inubos-ubos natin. Ako, another anak ko po, dalawang sasakyan. Ito ligaw to. Patay kang bata ka. Oh, yari. Yari tayo dyan. Ayan na, mga ka-farmer, dalawang sasakyan. Baka akala nila, uy, niluluto pa lang. Patay tayo. Dalawang sasakyan eh. Magkasunod. Masarap nga naman kumain ng lechon sa ano, sa maulang panahon. Sana bisita lang. Ayoko naman po kasing, alam niyo na, disappoint yung mga customer natin at pagdating eh, wala talaga, di ba? Apat, tatlo, tatlo. Aro. Ayan po mga ka-farmer, ligaw nga, tatlong sasakyan. Ano po ito? Galing, pero yung babae, kausap ko na yan. Nakausap ko, umorder na pala sila dito. Gusto niyang ipatikim doon sa nakapula. So ayan, galing po sila kina Mayora at dumiretso dito kasi nga kakain daw sana. Eh sabi ko Sabado Linggo lang. Ayan, mga hindi po viewers talaga na ano. Pero okay na din at least kasi kung puro iaasa natin sa mga viewers at subscribers din, nandun nakasurvive naman tayo. Pero iba po talaga yung may tulong ng outside ano din, di ba? Mas nakikilala tayo. Kaya pinupush pa rin natin na makilala ba. At yun naman ang pinagpapasalamat natin kay Cubs Jess, Team Canlas, Where in Pampanga. So, yung mga yan po ay talagang kahit papano talagang ang laki po ng naitulong nila sa amin. Dahil marami po ang nakaalam. At karamihan naman ay nasarapan naman sila kaya bumabalik po. So, ayan. Tatlong sasakyan. Yung kaninang umano naman ay dumalaw lang talaga. Yung mga viewers naman yan. Alam naman po nila. <laughs> Ay, talagang ganyan. Pero tayo po ay namumutik na naman. Ayan. Hopefully po ay gumanda-ganda na ang panahon. Kaya lang itong si Emong, ano eh, Mag-U-turn pa ito, kaya di ko alam kung naka U-turn na ba. Kung hindi pa po, mag-U-turn pa lang, eh, expect natin na medyo maulan pa rin po bukas. Pero Saturday daw po ng madaling araw ay nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility. Ayun, ano bang ginagawa ng mag-iina? Ah, relax relax sila. Ayan ah. So ayan po at tingnan natin ang fish pond natin. Lalim na. Hanggang liig na siguro yan. Pagka ikaw ay pumunta po doon sa may ano ng gilid ng island natin. Ayan po ay nasa ano na, nasa liig na siguro. Yung mga suha natin, sinisilip ko pa. <laughs> Yung mga suha natin. Ayan oh. Naku po, ang tubig, ayan na. Talagang ang gravity ay andyan lang talaga ang level. So ayan na po yung tubig oh. Si Kongkong ayun. Ay, sabi ko, umuulan, okay lang kuya. Ayan, nagtrabaho sila, ay naandun. Ayan, ganun din, magpapaulan din eh. So ayun po mga ka-farmer ang ating balita. Meron na po tayo nakitang ayungin. Sa ilalim po. Mula dito, karamihan po na andoon. At ayan na yung tubig. Meron ako isang vlog, sayang hindi ko na na-upload pala. Yan ang problema pagka hindi ko po na-schedule ng gabi. Hindi ko na nabibisita, so sayang. Pero wala, nalipasan na kaya hindi ko na rin po in-upload. So ayan. Makapag-replant na ng papaya. May ulan. So yan po yung update. Kahit dito, lagpas na rin po sa ating lagpas na rin sa ating drain. Ayan oh. Lagpas na rin. So ayan, hopefully ay maparami po natin ang ayungin natin mga ka-farmer. At pero nag-order na po ako another 7,000 kasi nga syempre ayoko din namang mag-ano pa na, 'di ba, paanakin muna natin, 'di ba? Wag na pagka may malaki na, pwede na tayo mag-offer ng ayungin dito sa kainan. So isa po sa magiging attraction din natin 'yan na ano, may first class po na ayungin kayong makakain. So ayun, sa mga basher, baka sabihin niyo na ay pinakakain ng ipot ng kalapate. Ang gagawin ko po, ipapasalo ko naman yung ipot natin para hindi na po mahulog dyan. May flooring naman yan eh. So hindi na natin ihuhulog yan para wala nang masabi. At tama-tama, itatabi na lang namin doon sa gilid, doon sa may niyog, fertilizer pa ng mga niyog yan. So Ganun na lang. Although pampaganda rin sana ng ano yon, di ba? Kaunti lang naman. Pero para hindi na po ano, di ba? Wawalis na lang. Si Kongkong naman ang naglilinis yan. Papaipon natin sa timba, dadaspan, then lalagay natin dan sa mga ano ng niyog. So ayun, tapos pagka malay nyo, tayo pala rin at makapagpakabit na rin ng solar, nagkakaroon po tayo ng pump. Aro, another ano na naman. Ano naman ito? Ano na tayo? Ano to? Uling! Oh, <laughs> sige, sige. <laughs> Ako'y kinakabahan na pa. <laughs> Ayan, buti na lang meron po tayong uling. So, ayan po mga ka-farmer. Ano ba sinasabi ko? Yung sa solar, magkakaroon po tayo ng continuous inflow during daytime siguro. Na as long as meron pong tubig yung delta, may tubig doon sa box, magpapasipsip tayo continuous, para may oxygen po yung may bumabagsak na tubig, ano, especially pag summertime. So ayun po, while set up tayo, ang mga aabangan nyo po dito, just in case na sabagay kahit tilapia, yung ulang po parating na 20 pesos, 2 to 3 inches daw ang haba. <clears throat> Mga 1 month. <laughs> Wala eh. Nagtrending si Bulacan eh. Si Jeff. At medyo tumaas na rin po yung presyo. Okay lang naman. So, 300 pieces, alagaan natin. Paramihin natin dito. Kasi nakapagparami na. Kaya malakas po ang loob ko sa ulang dahil nakapagparami na tayo. Actually, naparami ko ng ganyang kaliliit kasi may nakita po ako nung bago man na namin tumaas na naman yung tubig nung kami po ay nag-alaga na ng, di ba may mga ulang tayo nakikita sa gilid-gilid. May nakita nga ako, sabi ko, wow, ang ganda. Kasi kaya lang ang naging predator po natin doon is the bibi and the hito especially. So nakain po talaga ng hito. Pero yung mga ano natin, ulang natin, nakita ko po talaga may mga katabing maliliit na parang hipon lang. So nanganak sila. Ang naging problema po natin is yung hito talagang kinain lang po sila. So ayun, wala na po yung hito, wala na din yung mga bibe. So malay natin tayo po ay swertehin din. 'Di ba? So yun nga, yung mga maliit na bagay na nagpapasaya, at the same time pwede nating pagkakitaan din dito sa farm. Ma-maximize natin yung potential na maging unti-unti lang kasi hindi ko naman po din naiisip yan ng isahan lang, ano. So every opportunity, every pagkakataon na dumarating, nagkakaroon po ako ng realization na anong pwedeng gawin. Ah, pwede palang ganito. Nabali yung ano, kamatsile. <laughs> So, ayun, kagaya nga po nito, nakita ka namin ng opportunity. Sige ako, tambakan na natin just in case na ano, baka pwede tayo makapagpatayo pa konti-konti. Yung sa kainan naman, nakita nyo naman, ini-expand namin kasi kikita namin nagkukulang. So, mas mapaganda natin yung paligid. Yun naman ang uunahin natin after this. Pero ito, yung improvement po dito, kaya natin ginanito, ito pang matagalan na po yan. Kasi once na ginawa na po natin yan, wala na pong madadaanan yung backhoe, wala nang madadaanan yung loader. Ito fix na, yan na po yan, yung lalim. Matagal na, pang lifetime na, sabihin mo, di ba? Unless magkaroon ng dilubyo talaga na ano. Pero ito, pang matagalan na po ito. So, ayun. Diba sabi ko nga, yung ayungin, susubukan ko. Para, kasi wala na po itong chance na maging fish pond talaga for business eh. So, pag tilapia naman, pwede naman for fishing, yung mga ganun nga. Or pwede din naman natin that may kainan na, so pwede tayong maglagay nga ng ano ang pwedeng ilagay natin dito na mai offer din namin sa kainan. Ay naisip ko, sabi ko, fresh water, subukan natin yung ayungin. At hopefully ay magtuloy-tuloy po. At ako naman ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil may nakita na po kami na maliliksi na kulay silver na biglang lalangoy na ganun. So ganun pala sila, yung characteristics nila. Oh, ayan, subukan natin magpakain soon. Hindi ko nga alam kung makakabiyahe ba ako kasi wala pa, hindi pa po ako nakakatapos ng vlog din. May mga ano, tingnan natin. Andun pa kasi sa may Santa Ana din yun. Ayan ang kwentuhan natin kahit umuulan mga farmer. Kailangan maghanap buhay. Hindi natin kukunin yung pasweldo sa mga boys natin. Sabi ko nga, sige, gagawan ko ng paraan. Papaulan ako. <laughs> So ayan, marami pong salamat sa mga sumusuporta at hindi nag-skip ng ads. Alam niyo naman yon. So thank you, thank you po. Maraming salamat. At ayun, Ka-Farmer Anthony, babalik po bukas. At si Dindin, nakita itong jacket ko. Sabi niya, okay na lang yan. Sabi ko, i-order na lang kita, luma na ito, mabaho na ito kako. Ayan mga ka-farmer, maliit na bagay lang naman. So, order ko lang naman to sa online. Peke ito eh. <laughs> Ay, so ayan po ang update natin sa fish pond. Tingnan nyo naman, oh. Marami pang tubig ang ano eh. Marami pa pong, ano bang tawag dito? Marami pa pong tubig ang kailangan. At ito, tumawag na si tatay. Yung makina daw po ay okay na, gawa na. So gawa na yung makina, 2,000 lang naman ang charge. So ayos. Tapos Tawag dito. Ayan oh, mga isang metro pa siguro, less than a meter ang itataas. Kaya napakalalim po ng fish pond natin. At yun naman ay favorable naman sa ating mga linagay na ayungin, mga farmer. Kaya ay salamat, salamat. At ako naman ay natutuwa. Binalita ko na to. Binalita ko na rin po last vlog natin na yun na nga. Good news, good news, good news. Ayan. Oh, talagang ano, abang-abang ka lang dyan pag ano, may makikita po kayo biglang gaganon na lang na mabilis na isang kisap mata. Makikita nyo, oh, ayungin yun. Ang kintab eh, puting-puti eh, wala namang ibang isda na nakalagay. Maputi. So, yun na yun. Sila nga. Kaya, ayun. Tapos, nako, meron pala tayong babatiin, mga farmer. Ayan. Pasensya na. At si Bebe, may pinapabati. Sabi niya sa akin, batiin mo. Eh, ang nangyari, sabi niya, nakalista na daw. Wala pa pala. Eh, sabi ko, tapos na ako, Bebe. Kaya, ano na. Ayun, wala pa ata. Wait lang. So, ayan, doon na lang po batiin sa kabilang vlog. Yung nauna, doon na lang. Hindi ko pa, yung nauna na, pero hindi ko pa po ginagawa. Ano? Kita nyo naman. <laughs> So, ganyan po tayo. Ayan, at nako, sarap magtambay dito at makita natin ng ayungin. Mga 3 months, 4 months, magkakaroon pala tayo ng maliit na bangka dyan. Bibili din tayo para ma-feel nyo naman ang pamimingwit nakabangka. Diba? Ay naman talaga. Sarap nun. Diba? Bibingwit ka, nakabangka, farmer, sagwan-sagwan. Diba? Parang si Sinon Vlog. Pinapanood ko ngayon namimingwit sa, parang gusto kong puntahan yung lugar niya. Bili kaya tayo ng property doon at di ba? Lalaki ng maya-maya mga farmer na nabibingwit niya. Grabe. Saan kaya yon? Palawan? So, ewan ko. Baka Palawan nga. So, ayan, marami pong salamat. At di na naman nakikita ang bundok. Ayan na, ulan. Marami pong salamat at magandang buhay. Pakita ka naman, ayungin. Hirap talaga. Hindi mo makikita, ang lalim na ng tubig.